Yo, what's up mga kabuhay barko? For today's vlog mga kabuhay barko, ang topic natin ngayon mga kabuhay barko sa video na to ay ating pag-uusapan kung paano nga ba maging isang ordinary seaman sa barko. So kung ikaw mga kabuhay barko ay nangangarap makapagbarko, ay tamang-tama ang channel na napuntahan mo dahil napunta ka sa channel ko. At kung bago ka pa lang sa aking YouTube channel mga kabuhay barko, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi ka pa rin updated sa mga videos ko pang i-upload. So bago ko umpisahan ang video na to mga kabuhay barko, ay kung interesado ka sa video na to ay pagpatuloy mo lang ang iyong panonood hanggang sa dulo para magkaroon ka ng idea kung paano nga ba maging isang ordinary seaman sa barko. So bago ko umpisahan ang video na to mga kabuhay barko, intro muna tayo.
Buhay Barko Channel, kayo ay maso-surprise. Kaya mag-follow na kayo dito at mag-subscribe. Lahat ay welcome dito, mga seaman pati wives. Ikutin ang mundo, barko sa dagat ating ride. Mga marino, halina't mag-subscribe na dito. Ito ang channel na sasagot sa tanong ninyo.
Paano nga ba maging isang ordinary seaman sa barko? Marami sa ating mga Pilipino ang nangangarap maging isang seaman at makapagbarko dahil sa taas ng demand ng mga Pilipino seafarers sa buong mundo at number one Pilipino ang hinahanap ng mga shipping company sa buong mundo. Dahil sa kasalukuyan sa patuloy na pagtaas ng kumukuha ng kursong seaman sa Pilipinas, yung iba ay hindi pinapalad makasakay sa barko at yung iba naman ay walang kahirap-hirap nakasakay ng barko. Sa mga maritime school ngayon, andyan yung mga kursong pwede mo kunin para makapagbarko ka. Andyan ang kursong Marine Engineering, Nautical, at Marine Transportation. Sa tatlong kursong aking nabanggit, alam mo ba na pwede ka maging isang ordinary seaman sa barko? Ang Nautical at Maritime Transportation ang magiging daan upang ikaw ay isang maging ganap na ordinary seaman sa barko. Pero siyempre mga kabuhay barko, bago mo marating ang maging isang ordinary seaman, ay kinakailangan mo muna mag-enroll sa mga maritime school at kinakailangan mo muna mag-aral ng apat na taon upang ikaw ay makapagbarko at maipasa mo lahat ng iyong subject habang ikaw ay nag-aaral pa. After mo makagraduate ng apat na taon ay alam nyo ba na start pa lang ng iyong mga pagsubok upang ikaw ay makasakay na sa barko at maging isang ganap ng ordinary seaman. So after mo makagraduate ay kinakailangan mo muna makumpleto ng mga requirements upang ikaw ay matanggap na sa mga shipping company. So ano-ano nga ba ang kinakailangan mong kunin na requirements? At ito ang mga sumusunod na kailangan mong kunin na requirements: Seaman's Book, Passport, Basic Training Certificate, or yung tinatawag na sulat, SOLAS, Marina S I D, N B I Clearance, Deck Watchkeeping, MARPOL Consolidated one to six Certificate, at iba pang mga requirements na pang seaman. After mo makumpleto ang mga requirements na nabanggit ko, alam mo ba na another pagsubok na naman ng iyong kakaharapin? At ito ay yung pinakamahirap na part sa pagiging seaman, ang pag-a-apply na sa mga shipping company. Dahil bago ka matanggap sa mga shipping company, ay katakot-takot na pagsubok ang iyong pagdadaanan. Andyan minsan ay i-reject ka ng mga shipping company, hindi ka nila i-hire sa kanilang company sa kadahilan ng ikaw ay fresh graduate pa lamang at minsan ay walang backer. Ito ang isa sa masakit na katotohanan sa mga shipping company na kapag fresh graduate ka pa lamang or walang backer ay babaliwan, babaliwalain ka nila sa kanilang company. Pero alam nyo ba mga kabuhay barko, ang the best way na gawin mo kung ikaw ay nahihirapang matanggap sa mga shipping company international ay mas mainam na kumuha ka muna ng experience sa inter, inter-island or sa mga local shipping company sa Pilipinas. Dahil ito ang isa sa magiging advantage mo kapag ikaw ay may experience at least one year sa local company sa Pilipinas. Dahil sa karamihan ngayon ng mga fresh graduate na seaman ay kumukuha muna sila ng experience sa inter-island dahil kapag ikaw ay nagkaroon ng experience at least one year ay nagkakaroon ka ng kumpiyansa sa iyong sarili habang ikaw ay nag-a-apply na sa mga shipping company international. At kung ikaw naman ay pinalad na matanggap na sa isang shipping company at bilang isang deck cadet, ay bukas na ang isang opportunity para maging isang ganap ka na ordinary seaman sa barko. Pero ano nga ba ang dapat mong gawin upang ikaw ay maging isang ordinary seaman? Ang isang ordinary seaman sa barko ay hindi pa ganon kalaki at kataas ang responsibilidad sa barko. Dahil ang maging isang ordinary seaman minsan ay nakadepende na rin sa isang shipping company dahil kung ikaw ay isang deck cadet sa kasalukuyan ngayon at meron na experience at least nine months on board sa barko, minsan ang ginagawa ng isang shipping company sa pangalawa mong kontrata ay ipopromote ka na bilang isang ordinary seaman. Pero siyempre mga kabuhay barko, ang isang shipping company minsan ay nagbabase rin sila sa maganda mong evaluation habang ikaw ay naka-onboard pa sa barko. May dalawang klase para maging isang ordinary seaman. Ito ay yung tinatawag na onboard promotion at agency promotion. Ang onboard promotion, ito ay ginagawa habang ikaw ay nakasakay pa sa barko, na kung saan kapag ikaw ay nakitaan ng iyong mga officer ng katangian na masipag at karapat-dapat na ipromote bilang isang ordinary seaman, ay ipupush nila sa company na ma-promote ka bilang isang ordinary seaman. Dahil ang promotion on board sa barko ay nakadepende sa iyong performance, kung gaano ka ka-agresibo sa iyong trabaho at kung gaano ka kainteresado maging isang ordinary seaman. Dahil ang promotion sa barko ay magmumula sa iyong sarili na kung saan dito masusubukan ang iyong kakayahan para maging isang ordinary seaman sa barko.
So yun lamang mga kabuhay barko for today's video. Sana ay nagkaroon kayo ng idea kung paano nga ba maging isang ordinary seaman sa barko. At kung nagustuhan mo ang video na to mga kabuhay barko, ay huwag mo kalimutan mag-subscribe at i-share ang video na to. At ganoon din mga kabuhay barko, muli ako nagpapasalamat sa lahat na sumusuporta sa aking YouTube channel. Sana isamahan niyo ako mga kabuhay barko hanggang sa paglago ng aking YouTube channel. Sana patuloy niyo akong samahan hanggang sa dulo. So yun lamang mga kabuhay barko. See you for my next videos.